So goodbye na talaga tayo sa mano-manong pagbibilang ng boto tuwing eleksyon dahil nabigyang katotohanan na po natin yan noong 2010 elections, ang taon po kung saan inilunsad itong first ever o kauna-unahang fully automated elections nationwide. At ngayong 2013, pipili na naman tayo ng 12 bagong mga senador at sa paraang automated pa rin natin ito gagawin. Kaya sa mga first-time voter o yung medyo nangalawang na yung memorya kung paano ba isinasagawa itong pagboto at paggamit ng PCOS machine, makausap po natin si Ginoong Leo Lim, ang Information Officer mula sa COMELEC o Commission on Elections. Mr. Lim, good morning.
Good morning po, Miss Rhea.
Yes, of course, bukang bibig lagi ang PCOS machine tuwing panahon ng eleksyon. Ito lang po ang accredited ng COMELEC talaga pagdating ho ng eleksyon, itong PCOS machine. Ano nga ho ba ang PCOS machine?
Okay, unang-una po, ito yung technology po na sinelect po ng Advisory Council natin para gamitin sa eleksyon. No? PCOS machine stands for Precinct Count Optical Scan. No? Ito na rin po yung ginamit natin noong May 10, 2010 at ito po yung gagamitin natin ngayon, May 13, 2013. Ang ginagamit po ito para basahin yung mga balota po natin, magbilang ng mga boto at mag-transmit ng resulta mula sa mga presinto papunta po sa Municipal Board of Canvassers.
May mga binago ho ba o idinagdag na features ngayon sa PCOS machine ngayong 2013?
Well, meron po mga nabago. Ano? Unang-una na nga po dito yung pag nag-overvote po tayo. Noong 2010 po, pag nag-overvote po tayo sa isang posisyon, hindi na po natin alam pag pinroseso siya ng makina. Ngayon po, for the May 13, 2013, pag pinasok po natin yung balota na may overvote, sasabihin po nung makina sa atin na nag-overvote po tayo sa isang posisyon.
Alright, malalaman na ng botante kung nag-overvote siya.
Yes. Yes, malalaman na po nung botante ngayon kung nag-overvote po siya.
Pagka ganun ho, itutuloy niya pa ba? O yung pagpasok o hindi na? Invalid na ho yon?
Hindi naman po siya invalid, ano? Ang magiging invalid lang po doon, yung boto niya doon sa posisyon kung saan siya nag-overvote. Ang gagawin po ng makina, ilalagay po niya dito, you have overvoted in at least one contest, iilaw po yung dalawang boto nito.
Correct.
Yung kulay green po, cast, yung kulay pula po, return.
Alright. Alright.
No? But hindi po natin in-advise na i-return kasi po hindi naman po natin.
Sayang naman yung boto ng iba.
Opo, tama po. Pero permanent marker po yung gamit natin. Hindi naman po natin mabubura yung overvote.
Yes.
So the obvious, obvious choice na gagawin natin is to cast.
Is to cast the vote.
Pag kinast po niyan, ididiretso po ng makina yung pag-process ng balota natin at bibilangin niya po yung boto natin doon sa posisyon kung yun natama yung number of votes na kinast po natin.
So yun po ang bagong feature ng ating PCOS machine.
Opo, ma'am.
Ngayon, voters education tayo, Mr. Lim. Ano ho ba ang dapat unang-unang ginagawa po ng botante pagdating ho sa presinto?
Okay, unahin po natin pagpasok ng botante dun sa voting center, yung eskwelahan.
Right.
Ang una-una po niyang gagawin, hanapin po niya yung pangalan niya doon sa posted na voters list po natin.
Doon po makikita yung pangalan niya kung saan po siya naka-assign na presinto. Ina-advise po namin kung nakita niya yung pangalan niya, tingnan po niya kung anong number siya doon sa listahan. Dahil pagpunta po niya doon sa voting precinct kung saan siya boboto, mas mapapadali po yung paghahanap ng teacher ng pangalan niya doon sa voters list naman natin doon sa presinto kung saan siya boboto.
Okay, at mas maganda nga kung may valid ID hong dala-dala din, no?
Opo, opo.
Alright.
Pagka bumoto po siya, kung hahanapin po, no, ng Board of Election Inspectors, not necessarily yung voter's ID, any valid ID po pwede.
Alright, Mr. Lim, dito na tayo sa actual voting, no? Okay, nabigay na natin itong official ballot. Ganito po yung itsura ng official ballot ng COMELEC. Pero ito, para lang sa ating simulation o demo, i-release yan ng COMELEC Election Day, itong official ballot natin. Alright, paano ho ba ang tamang pagboto nga?
Excuse me, sorry, sorry, may isang yung katabi ko, parang nakatayo at parang yung invading my privacy ba?
Yeah. Question? Oh. Sir, pwede ba yun?
Parang,
Actually, bawal po yan. Ano? Hindi po tayo pwedeng tumingin ng balota ng ibang
excuse me,
Open naman yung ano mo.
botante kasi po meron po tayong tinatawag na secrecy po ng ballot natin.
upo.
Aha.
In fact, sa actual day ng voting po, ang bawat po silya kung saan sila boboto, meron po tayong ballot secrecy folder.
Aha.
Uy, sir, nako, nagkamali po ako dahil kala ko dalawa yung pwede kong iboto, yung pala, isa lang. So, kailangan, kukuha po ba ako ng panibagong balot?
Ay, hindi na po tayo pwedeng magpapalit ng balota kasi po ngayon ang allocation natin ng balota natin 1:1. Wala po tayong extra ballot.
Aha.
Kung mag-overvote po tayo, no, o masira natin yung balota, hindi na po papalitan iyan ng Board of Election Inspectors.
So, hindi na po, yung boto ko, hindi na po valid
For that, ano lang, for that position.
Well, kung ano, for that particular position, kung saan po tayo nag-overvote,
for that position.
Yes.
pwede pa po tayo bumoto dun sa ibang posisyon na bobotohan po natin.
So, kaya, pwede bang magdala sila ng listahan nila habang bumoboto, sir, para naman talagang hindi sila magkamali pag nag-shade kung sino yung dapat?
Oo.
Actually, Ms. Rhea, ina-advise nga po namin na magdala po sila ng listahan, una-una po para mabilis yung paghahanap nila ng mga pangalan at maiwasan po yung pagkakamali na sumusobra tayo ng binoboto dun sa isang posisyon.
Paano ba to?
Sir, question, kasi medyo mahaba-haba ito, eh, no?
Apo.
At parang, yun nga, parang medyo maliit lang yung table. Sabihin na natin doon sa kung saan ka bumoboto. Pwede mo bang i-fold to?
Actually, ina-advise po namin, ano, wag po natin, ano, para makasiguro po na hindi po natin masira yung balota natin.
Kung
Ah, okay.
Uy, ano ba yan?
hatiin po, pwede po bang hatiin po?
Nako, hindi po pwede. Ano na po yan, bali,
Kasi po para po hindi po mahirapan, hindi po ba pwedeng, at least po ano, yung linya naman talaga, para hindi po mabura po yung pangalan.
Ah.
ay, hindi po pwede. Hindi na po yan babasahin ng makina.
Naku, paano ba ito?
Wala na. Hindi na pwede bumoto.
So, that invalidates po yung balota na yan.
Hindi na po pwede.
So, hindi na po natin pwedeng papalitan.
Naku, sayang naman po yung boto ko po, sir.
So, hindi na po tayo makakaboto.
Isang tsansa lang ho talaga, no?
Isang
Isang chance lang.
Kailangan ingatan talaga.
tsansa lang po talaga ngayon.
Sir, 12 lang po yung ano, pero sir, naku po, 13 po yung nabilugan ko po. Ibabasahin po ba ng PCOS machine po yon?
Hindi na po. Ayan po yung tinatawag nating overvote. So, pag nag-overvote tayo sa isang posisyon, Invalidate na po ng makina lahat ng boto natin doon sa posisyon na yon.
Naku, paano ba ito?
Alright.
Next elections ka na lang, May.
Next, after
Next election na lang
Next election.
6 years, ho?
babawi. Iba na mga kandidato.
Ah, oo. Ah, oo. After 3 years. <laughs> After 3 years.
Yes. Oh, sir, yung pag-shade, no? Very critical yun eh.
Oo nga, gusto ko lang malaman, sir. Di ba, hindi pwedeng check, hindi pwedeng X marks the spot, hindi pwedeng tuldok, hindi pwedeng linya.
Tama.
What if, di ba, may isi-shade mo lang talaga doon sa circle. What if kahit paano nagkamali ka dahil medyo malaki yung pag-shade mo? Okay lang po ba yon?
Okay lang po yon. Kagaya po nito, na para makasiguro po tayo, sinadan po ng ganon.
Opo. Ah, okay. Kumbaga outside the circle. Okay lang, sir.
Pwede po. Wag lang po yung sobra-sobra na aabot po siya doon sa ibang ovals.
Oo. Opo, opo.
Okay
Right.
Naku,
Oo.
naman po yon.
eh sir, yung akin po para po sana may design ginawa ko pong bulaklak. Yung iba dahil po nagmamadali ako para naman makaano po yung mga ibang pila, in-XX ko po. Pwede po ba yun? May korteng pusa, puso. Okay lang po ba yun, sir?
Wag po natin gawin 'yun ano sa araw ng eleksyon.
Oh, mali na naman ako.
At tandaan po natin yung pagboto po is isang pribilehiyo para sa atin ano.
Right.
Wag po natin sayangin yung tsansa natin para makapili po ng tamang kandidato.
Yes.
Sir, question, no? May time limit po ba para mag-vote?
Wala naman po tayong time limit.
Ah, okay.
Alright. Mamaya, sa mga iba nyo pang tanong, magbabalik tayo. Ito yung, kumbaga, yung pagboto, aktual na pagboto pa lang ng ating mga kababayan. Mamaya makikita natin kung papaano yung proseso naman ng pagsusumite ng boto dito sa PCOS machine. Sa pagbabalik po ng unang balita, kaya abangan nyo po yan. Thank you.